Diyan rin. Sige, takbo, takbo.
Ay, Dong, Dong, ikaw si Junil, Dong.
Di ko piyansa ha. Di ko piyansa.
Dong, ikaw si Junil.
Bro, bro, tabangin bro. Bro, tabangin bro. Di ko katabang bro. Kaya ko siya man bro. Sige, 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 bro, bro. Sige, sige, bro, bro. Dong, dong. Dong, dong.
Hindi ka na mag-orasyonan para hindi ka maunsa.
Dong, kala dong. Idol Jet nasa likod. Nasa likod si Idol Jet. Dong, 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 dong. Kaya, dakpa na, dakpa na. Sige, sige, dakpa na. Yes, dakpa na. Bro, bro, dong. Bro, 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 Jet, bro. Dong, dong. Jit. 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 Bro, bro, bro.
Lah, kan rin sama di. Ay!
Bro, Jit, bro. Bro, wala ka bang lapis dito at papel, bro?
Ambot tayo itong anak may asa tiyang kuan. Ambot ko dong asawa wala man po.
Isulat na to ang kon, isulat na to ang orasyon para imong ma-memorize bitaw.
Ah, pwede man ugma sa buntag ini kuan. Tagan ako ninyo.
Ato lang itambalan lang sa Sa buntag na to diri ko lang.
Ang tambalan lang sa nato. Sige, sige.
Itambalan na to, bro.
Sige, sige.
Mga idol, sasalinan namin ng malakas na orasyon si Jeff, mga idol, para
Para tuluyan na siyang gumaling, bro.
Tuluyan na rin siyang gumaling.
Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat, no. So ngayong gabi, i-update natin si Idol Jet. So antayin ko na lang si Idol Dongs na dumating dito kasi kinontak ko na siya para aming i-update si Idol Jet yung kalagayan niya. So sa hindi pa tayo mag-update, no, shout out muna tayo kay Mary Jane Silmahan. Shout out din kay Zilma Tadifa. At shout out din kay Ate Jeneline Tixon, kay Ate Ging Sumiliano, kay Zail. At shout out din sa mga hindi natin na mention. So antayin natin si Idol Dongs dito para ating puntahan si Idol Jet. So, yun guys, nandito na si Idol Dongs.
Hello mga idol, so nandito na kami, no? Kami ni Idol Jun para i-update sa inyo yung ating kasamahan na si Jet, mga idol.
Update natin Si Bro Jet na inatake ng aswang.
Ano sir? Bro, Bro, eh.
Bro!
May aso pala sila, may aso.
Doy.
Ah, wala man nang ilabot, bro.
Dal.
Uy, nihapon nagkaon ka.
Ni hapon, ni hapon.
Dala dai.
Ano sudan mo?
Oh, sarap. Adobo.
Adobo mo na sudan.
Adobo.
Adobo yan, adobong ano.
Tubo. Ito yung kwan.
Uy, adobo, adobo gid ayo.
Pato.
Adobo yan.
Pato, pato og kuan.
Adobong kanin. Masarap yan, bro.
Nya, kumusta man nimo kuan dire? Imong kahimtang dire?
Gida ko sa akong asawa gin nila teteryo siya di man siya musugot di ko tambalan.
Ah, natambalan ako ganiha. Wala namang ko kakuan dire ganiha kay duty po ko ba. Pero okay na na imong kuan, samad.
Sige, na nagamot na si
Okay na.
Yun mga idol.
Gipainom kong tatay og kuan, lana.
Bro Jet kina tatay.
Lana.
Ah, may sugat pala siya dito, bro. Hindi ko napansin yun kagabi, bro.
Pinainom siya ng lana. So tignan natin yung sugat niya mga idol para makita niya talaga.
Tara.
Sama na, amo nang
Na kamera Sandria niya na.
amo tong dako kayo sa Madrid to no.
Oo.
Ah, dito ah.
Nalisa din mo kamot dong.
Na.
Sige.
Nago dayo mga kinambrasan.
No? Tara.
Ang daming mga kinalmutan pala.
Yeah.
Kalmot.
Tabunan lang sa daw yung tatay Teryo.
Oo.
Napadayo oh.
Daghan pa man gyud kag sama dayo na oh.
Sama dyan oh.
Pero wala ra na, kuan ay murag nalisa siguro na imong kuan dong kamot.
Nakuha naman na. Kit. Okay, okay naman. Tambalan akong tatay.
Kinsa may nagbutang aning mga dahon sa imong kuan? Si tatay ana.
Tatay, ipainom ko nagtam kuan tatay lana.
Ah.
Di man musugot akong asawa og kuan.
Di ka matambalan. Yan mga idol.
Yun, kawawa naman to si Bro Jet.
So ito na yung update natin kay Idol Jet mga idol no.
Hinapon mo ba?
Sige, sige.
Sana hindi na maulit ang nangyari.
Salamat, salamat no.
Mga idol, kaon to mga idol.
Sige, sige, sige.
Mga idol no. Masarap ng ulam ni Idol. Sino nang nakakain ito mga idol? Comment lang kayo no. Siya tawag ana dong.
Adobo.
Adobong kanin.
Adobong kanin. So mantika at saka toyo ng pato mga idol.
Sige guys, masarap yan.
Silver swan.
Mantika at saka patis. Silver swan to oh.
Oh, ato akong asawa nang tuloy. Palit guro to. Sa kuan.
Ngit-ngit man lagi imong kuan dire. Ngit-ngit man.
Suloy ko butang ko kuan.
Ay, nari solar nimo?
Oh.
Solar.
Ano ito yung solar daw bro?
Ah, luyo kay.
Ah, ito yung solar na ano bro?
So yan yung solar na bigay ni Ma'am Mariana P. Mariana.
Ah, so ito pala yung solar no.
Lakas yan.
Butang na bro.
Ah, naday nagtrabaho dre, bro.
Akong asawa.
So yun guys,
So mga idol, hindi na to na trabaho ni Idol Jet no
Hindi mo katrabaho.
hindi nakapagtrabaho si Idol Jet.
kasi yung asawa niya lang niya yung nag ano nitong ano trabaho niya. Tapos dito lang nilagay yung solar sa labas para kahit gabi mga idol, kahit gabi na makatrabaho pa rin din nila mga idol no?
So, kawawa naman si Idol Jet.
So kawawa talaga yung kalagayan ni Idol Jet ngayon kasi hindi niya akalain mga idol, hindi namin akalain na ano kami nung ano nangyayari kagabi.
Mabawas ko ato.
Yun guys, gaganti si Idol Jet.
Balas dito ato mga idol. So gaganti si Idol Jet sa mga nangyayari na.
Tingnan mo bro, ang ganda ng katol ni Idol Jet bro. Tingnan mo yung katol niya.
Anong katol? Ay,
Yan oh, baygon katol.
mga idol, baygon katol oh. Tuy, hawa na tuy. Yan yung katol niya mga idol, hindi yan naubos. Hindi yan ang mga lamok dito. Di ka kuan bro no?
Di maka kadool.
Pag
Di mahurot no? Ang lamok.
Ngangamok.
Mga idol, lakas kumain na Idol Jet oh. Mukhang mabuti na yung kalagayan niya.
May sugat pa pala siya sa paa bro. Oh. Ang dami palang sugat niya kagabi bro.
Nagana, di samad nimo itong kuan no?
Yun guys oh.
Ang daming naging sugat ni Bro Jet mga idol. So, So nandito kami ngayon bro para kuha na lang po ba among dagdagan na mo among orasyon.
Kina mga kinambersan ba? Mas maayo
Eh, Idol John.
Atong pakuan.
noon kay perti yung limutan na may palagi nagpa kuan ko niyo daan gabi
No, para masunod na to balik dito.
So kinahanglan gyud kini nga orasyon imo gyud ning sag-uhon ni siya.
no.
Oh, mga idol. Bigyan natin ng orasyon si Idol Jet.
Ya, unya na siguro magkaon. Kaon sa ko.
Oh, tiwas sa kaon.
Oh, sige, unya nang mangkaon si Tios kaon. Bro, ito yung baril bro.
So, patapusin muna natin silang kumain.
Naalala mo yung baril bro nga ginamit natin bro sa aswang ito bro.
Ay, yung baril bro.
Dito ko nilagay kay Idol Jeth, baka ano siya.
Ay, ito yung baril. Para maano din, no?
Oh, ito yun.
So, muna itong dalawang sunod na ito dito, bro.
Oh, ito yung baril na ano, pinapahiram ko sa kanya.
So, mga idol, sunod nating explore doon. Kailangan nating magdala ng baril kasi sobrang delikado na. Para na rin sa kaligtasan namin. Ito yung baril natin. So, ano na to?
Marami nang aswang na encounter nito bro.
Marami ng aswang ang patal nito mga idol.
Hindi pa tayo nagba-vlog, may napatal na tayo niyan.
Oo. Hindi pa kami nagbablog, marami na patal na aswang nitong baril na to. Kasi yung may-ari ng baril na ito mga idol, hindi din basta-basta na hunter.
Hindi basta-basta na hunter.
Malakas din hunter.
Ibinigay ito sa amin. Itong baril na to.
So dito rin si Idol Jeth mga idol.
Yan. So, kawawang kawawa to si Idol Jeth.
Yapon pa mo bro.
Okay bro, salamat bro.
Wala gyud angkot.
Sige bro, sige bro, salamat bro.
So ano yung ulam nila dito mga idol? Oh?
Wala ko sud bro.
So wala na silang ulam mga idol.
Wala nang ulam siya. Wala yung sudan bro. Kaya pala ano yung kinain mo, yung adobo na lang.
Adobo na lang.
Nga na dami ani ba?
Adobo na lang yung pagkain. Buti na lang mga idol, marami pa silang asin dito.
Yan, masarap talaga yan.
Ang adobo ba? May sili pala dito bro. Pangpaanghang lang.
Pasensya na kayo mo, way tarong ng kuranan.
Sige na bro.
Ah, sige na bro.
So ito yung ilaw na Idol Jeth mga idol kapag nag-explore kami. Nilagyan na lang ng guma oh.
Sanay tuluyan ng gumaling si Bro Jet, si Bunso,
Tsaka okay naman kayo mong paminaw ron bro.
Okay na.
para
So, gamay na lang ang kuwas kong lawas.
may paghiganti natin.
Iya mo lang karon tambalan lang karon na mo kuan para maka-recover jud kag maayo.
So, pasensya na kayo mo ngit dito mo na ko
So,
Oh.
sa gawas ibutang ang solar kay.
Sige, okay ra bro.
Luoy kay ang asawa no mo na nag.
Dong Jet, balikon unta na mo dito nya kaso lang ba basin og unsa pa ka diri mo nang i-update lang mismo ha.
Okay, wala pa ba?
Gi-update ka na mo daan una mi mo balik dito. Basin og okay na kasunod unsa man kursunada pa kang balik dito.
Balik ko dito kay balos ko.
Kami ito. So gaganti si Idol Jeth mga idol no.
So yun guys.
Yun yung pinapangako niya mga idol.
Babalik si Idol Jeth doon para gaganti. Gagantihan niya yung matag sa kanya.
So isa lang ito sa maiksing update natin sa kanya mga idol ha, para sa lahat ng mga nagtatanong kung kamusta na siya. Ito yung update natin sa kanya mga idol. So ayan, may nag-init din sila dito ng tubig. Oh. So mga pera siguro meron daw. Ay, ba? Init naman eh.
Amo tahat ko kong asawa ano, imbis na painit na ha.
Init naman yun, no? Tubig rin. Kapira taron bro John.
O sige bro,
Para mga
Bago pa mo nagkuan pag kayo.
nga perta ron.
Bago pa na.
Tayag pagpan bro, sugpang kayo. Init pa na.
So antayin lang natin na matapos yung kumain para dagdagan natin ang kanyang orasyon.
So yun mga idol, tapos nang kumain si Idol Jeth.
Ngayon, gagamutin natin siya ng ano.
Bro, sana may ballpen tayo at papel bro. Isulat natin yung orasyon para maano niya, may memorize.
Oo nga bro eh. Wala din akong dala ngayon bro.
Wala akong dalang,
Yung orasyon natin dati, wala na, no, ano na.
So, mahina na yun bro.
Mas mahina na kaysa.
mahina na yun.
Meron tayong bagong na malakas na mga orasyon ngayon.
Pero minsan lang namin ginagamit ang orasyon na yan kasi mapatal kasi. Katulad ni Junrel,
Oo, katulad yun real patay din.
natuluyan.
Mogay itong kursunada ko nga dakpo no kay Luoy kayo ang Luoy kis tatay eh.
Oh, sabi kasi ni Tatay Marciano na
Di biya lalim mawadan.
Ano ba ito nasinggit luwas ni I love orasyon ni Dong.
oh, kita raw bahala. Ipaluwas, di lang ipapatay, no? Kaya hindi namin inorasyonan kagabi kasi
Luoy kayo.
Kawawa, patay din.
kawawa siya. Request din yun ni Tatay Marciano na ibalik na buhay.
Oo nga eh. Si Tatay Marciano din kasi yung nagsabi bro, hindi daw natin patayin.
Oo.
Kawawa din naman kasi kaya sinunod na lang namin mga idol.
Sinunod na natin.
Lihok lihok na.
Malihok na? Ah, okay na. Kuan-kuan naman na siya bro.
Mahirap kasi.
Ay lang jud kayo kuan na bro ha, kanang pilitin mo bro, wag mo pilitin masyado bro.
O ani ugma ani wana ni. Kay kuan man.
Okay na na ugma.
Gani na buntag di kay ni maano maliso ba. Gidako sa asawa dito ila tatay Teryo.
Na okay na.
Tambalan painom ko ni Glana.
Ah, so ayun no.
Bro, wala ka bang lapis dito at papel bro?
Ambot taan to akong anak may asa to yang kuan, ambot pud akong asawa wala man pod.
Okay. Isulat na to ang isulat na to ang orasyon para imong ma-memorize bitaw.
Ah, pwede man ugma sa buntag ini kuan.
Oh.
Tagan na ko ninyo.
Ato lang itambalan lang sa nato siya bro.
O, tambalan lang sana to.
Ugma sa buntag na to diri ko ano, rituan na nato siya.
Sige, sige.
Itambalan na to bro.
Sige.
Sige, sige.
Mga idol, sasalinan namin ng malakas na orasyon si Jeth mga idol para matagumpay siya.
Para tuluyan na siyang gumaling bro.
Kuya na rin siya gumaling. Okay. Mga idol, hawakan lang natin yung katawan niya para
Bro, may pilay talaga bro. Oh.
ayun na bro, kay ito ng pagambak.
Bro, hakan mo ang kamera mo ko bro. Okay lang ba bro, Jet, ano, atong hiloton?
Sige, sige.
Sige, testing ito bro.
Sige, sige, sige bro.
Yung mga idol, gagamitan ni Idol Jun ng pinagbabawal na hilot mga idol para mas madaling gumaling.
Tanggalin natin.
Oh, sige.
Dandahan lang natin para ano. Masakit to bro ah. May ano.
Agwanta lang bro, pagawas lang yun kung sakit kayo.
Agwanta lang, agwanta lang.
So mga idol, kaya na yung ano, ah, sakit na eh. Bro, utong-utong bro, utong lang bro. Utong lang bro, kaya na bro.
Pilay talaga bro.
Pilay na, balik na. Yung mga idol, pinapagaling Idol Jun. Ah, sakit kayo na ba? Basta nga na ba, sakit kayo na.
Bro ah, gwanta bro ah, gwanta bro.
Ah, sakit na eh.
Sige, yan.
Ibalik na bro, kay basing kuan.
Okay na, okay na yan. Gumaling na yan.
Ay lang nagbasa bro Jet.
Ay.
Sunod-sunod adlaw na lang.
Naka ano, sunod adlaw. Okay.
Salamat kayo bro. Salamat sa inyo pag ha.
Oh, may problema na.
Oh, sige.
Kuan. Pag paayo din ha. Pag manay mong kagalingon para makabalos na dito ha.
Mm. Balo si Guato kay. Tignan mo ato yun tambalan to kay aron nga di ma dungagan ang kuan na to ba.
Ano bro?
Napatay na ba itong igso eh, anak ni kuan. Tatay Marciano no igso ni Junel.
Si General patay na.
Namatay na mo si Junel.
Kawawa kasi si tatay bro.
Luig jud tatay ma kuan na to to.
May naikan ba?
Hinaikan to si Junel.
So, itong orasyon na ibibigay namin sa kanya bukas, isa itong napakalakas na orasyon. Pag matamaan yan, tiyak na mamamatay siya. Kaya yun. <clears throat> Bukas namin bigay kay Idol Jet yung napakalakas na orasyon. Yan ang huling orasyon ni Tatay Tirio na binigay sa amin.
So yun mga idol, nandito na kami no sa ano ni Jet.
Pasensya na nga.
So yun guys, ito lang muna yung update namin ni
Pasensya ka na din bro, no? Hindi ka namin masyadong natulungan bro.
Eh bro kay wa mo gid po na ako nag balik gid po na ako bro nga wa ko nagpa-orasyon niyo sa daan og kuan ba.
<clears throat> Bro Jet at ni Idol Dongs.
Lagi wala mo gud.
So hindi din tayo nakapagbakod bro.
Pangsagang. Oh.
Hindi din tayo nakapagbakod no.
Na ano?
Kung yun bro, yun talaga yung ano natin pagkakulangan.
Yun mo gito'y pagkuwang.
Oo nga bro. So hindi kami nakapagbakod.
Oo.
So sana
Ano bro?
parang may pumapalibot sa bahay ni Idol Jet.
So huwag kang mag-alala bro Jet.
So mga idol,
Oh.
May bakod na ba tong paligid mo?
Mana?
bakuda na ni.
Oh.
Nabakoda na.
Okay na ni bro, nabakuda na ni.
Okay na, okay na. So nandito na din naman yung baril niya.
So mga idol, hanggang dito lang muna itong video na ito mga idol.
So hanggang dito na tong update namin kay Idol Jet.
Si para sa inyo itong update at saka sana gumaling na si Idol Jet.
Pero abangan nyo, baka pag malakas na si Idol Jet, babalikan namin yun para maipagganti siya.
Saka babalik tayo dun sa Idol para ipagiganti siya.
So maraming salamat pala sa mga sumuporta sa kalagayan ni Idol Jet.
Yun. Magandang gabi sa inyo lahat. So, comment lang kayo mga idol kung ano pa yung tanong nyo.
Yan.
So kung mayroon kayong mga ibang katanungan, kung ibang update, so pwede nyo siyang
Maraming salamat. So andito na siya. Oh. So hanggang dito lang to mga idol. So ano ba yung FB mo?
i-PM sa FB niya mga idol.
Jet Uring.
Oring.
So yun guys.
Jet Uring mga idol. Ilalagay ko na lang sa description yung FB niya, si Jet Uring.
Yun ang ano niya, Jet Uring.
So siya yung Jet, si Jet Bunso na kasama natin.
Pakibisita na lang sa Facebook niya. Yung Facebook name niya.
So yun mga idol. Hanggang dito lang muna to.
Jet Uring.
Magandang gabi sa inyo lahat.
So hanggang dito lang to. God bless po.
Salamat. Salamat.
Abangan nyo lang susunod naming explore
God bless. God bless.
God bless po mga idol.
para doon sa
Yun, paalam ka na bro Jet.
Oh, bye mga idol.
paghahanap kay Junel.
Yun, pagaling. Pagaling ka, pagaling.
So bro,
Sana sa susunod.
Yun.
So yun mga idol, pasensya na sa sobrang aggressive natin na makatulong na disgrasya patuloy tayo.
Paalam muna mga idol. Magkakape muna ako.
So yun, maraming salamat.
Tsaka mananatili muna tayo dito ng mga ilang
At magandang gabi. God bless po.
So yun guys, hanggang dito na lang to, no.
oras lang. Tsaka uuwi. So yun.
So maraming salamat talaga and <clears throat> abang nyo susunod naming upload.
Kape muna tayo dito.